Kalamansi kayo dyan. Talong. Bili na kayo.
Uy, Ibyang, ano naman yung binebenta niya yan?
Hmm, ewan ko dyan ah. Lagi-lagi naman ganyan yung tinda niya. Wala namang iba.
Kamahal-mahal niya pa, tapos lanta naman yung iba. Sa buti sana kung bagong pitas.
Daniela, Ibyang, bili na kayo para makauwi na din ako at makaluto.
Uy, Simang, bakit lagi ka na lang nagtitinda? Ba't hindi mo kaya subukang mag-apply sa ibang trabaho? Ang ganda-ganda mo ha, pwede ka sanang pumasok doon sa S M. May diploma ka naman, anong kikitain mo dyan? Makakabuhay ba yan ng pamilya?
Kaya nga, barya-barya lang yung kinikita mo. Buti naman na pagkakasya mo yan sa araw-araw.
Baka na pinipilit naman niya na, ah, napagkasyahin Ibyang. Once a day na lang siguro sila kumain ah.
Tapos yung asawa mo, construction lang din. Sa isang linggo, tatlong beses lang pumasok. Nakikita ko dito, ah, dumadaan.
Ang wag sasakit yung loob mo sa mga sinasabi namin ah. Pinapayuhan ka lang namin.
Pinapayuhan ba kanyo? O nilalait nyo yung trabaho ko, pati trabaho ng asawa ko? Alam nyo, kahit ganito lang yung trabaho ko, wala akong inaapakang tao at wala akong inaagrabyadong buhay. Ako, kumikita ako sa malinis na paraan at dito ko nabubuhay ang pamilya ko, hindi tulad sa inyo, pakialamera ng mang- may buhay ng may buhay.